Yun, good day guys, ito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. Yung venue inilipat na naman. Yung venue na dati ay nasa Liwasang Bonifacio, naging Quirino Grandstand muli, Luneta. Ito, hindi sa akin to picture pero yan, nanghiram muna tayo. Kasi nga, I think na ano nila eh, na, no guys, na naisip nila na maliit talaga yung Liwasang Bonifacio. Pag tiningnan mo nga yung Liwasang Bonifacio, yung mga daan nila doon ang liliit. Hindi katulad dito sa Luneta na malaki talaga. Kaya ang isang siguro naisip nila ay yung event noong 2018. Ano ba yun? Yung Iglesia ni Cristo Worldwide Walk. Nautal pa ako. Worldwide Walk. Yun. Ang isa sa mga pinagbatayan siguro nila kasi yung Roxas Boulevard ay nasa 1.5 million ang dumalong kapatid sa iglesia. Ibig sabihin, malaki ang posibilidad na mas marami pang dumalo ngayon. Ngayon, ang problema, inilipat nila sa Liwasang Bonifacio. Then, siguro dahil nga sinasabi nila na mayroong mag-o-occupy dito sa petsa na yon, kaya hindi nila pinayagan nung una ang Iglesia ni Cristo na magdaos dito ng rally, ay nakita rin nila na pwedeng i-move naman para pagbigyan nito Iglesia ni Cristo dito. Kasi nga, ang mangyayari dyan guys, kapag napapunta sa Liwasang Bonifacio, mas matindi ang mangyayaring barahan dyan ng mga sasakyan. No, and pasensya na kung sino man yung mga posibleng maapektuhan nito, ay humihingi kami ng dispensa. Dahil ang gusto lang naman ng Iglesia ni Cristo, katulad din naman ng mga dating mga nagrally na dyan, ay maipahayag yung aming mga saloobin. Yun nga lang, ang kaibahan kapag nagpatawag ng kaisahan ng Iglesia ni Cristo, talagang pupunta at pupunta ang mga kaanib. At isa pa dito ay gagastusan talaga ng pamamahala yan. Libre yung karamihan sa mga ano dyan, walang babayaran. Pati, I think pati mga ibang accommodations dyan, pwedeng may mga libre pa rin. Gaya nga dun sa ibang rally natin noon. Naalala ko yung tungkol sa t-shirt, mayroong ibibigay na t-shirt para yun yung susuotin namin dyan sa venue na siguro susuotin yan. At dahil nga dito sa nangyaring pagbalik na naman ng venue na idineklara talaga nung una, Ay mas maganda yung condition ngayon dahil mas malaki yung gagamitin na lugar. Kasi nga sa Roxas Boulevard, pag nakita ninyo yung mga tao doon, talagang halos na puno yun. Halos na damay na yung pati mga kalsada doon, napuno na rin at mga iskinita ng tao. Kaya naman nagpapasalamat kami dahil nailipat yung pinakang venue at mas maganda ang magiging condition nitong gagawing o idadaos na National Rally for Peace ng Iglesia ni Cristo.